Hello, magandang araw po sa inyo at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito ay ibabahagi ko ang isang spell upang ma-attract nyo ang inyong crush. Mapapansin kayo ng inyong crush kahit hindi ka nila gusto. At madidevelop sila sa'yo at mamahalin ka nila. Pero bago tayo magsimula ay mag-subscribe at paki-on ang inyong notification bell. Ano nga ba ang spell? Ang spell po ay isang pamamaraan o isang ritual na ginagawa natin upang makamit ang ating mga kagustuhan. May iba't ibang klase po ang spell. Ang pinakakilala dito ay ang spell upang mahalin tayo ng taong ating minamahal. May spell din naman po upang mas magiging successful po tayo sa ating mga hanap buhay, trabaho, career o ano paman. At may spell po upang mas mapabuti ang ating kalusugan. Marami pa pong klase ang spell. Pero po sa bidyong ito ay ituturo ko ay spell upang ma-attract sa iyo ang tao na iyong nagugustuhan o iyong crush. Nais ko lamang pong ipaalala sa inyo na ang bisa po ng spell na ito ay nasa gumagawa. Kung buo ang inyong pananalig at paniniwala na magiging mabisa o magkakatotoo ang spell na ito, ay mas malakas po ang kanyang hatak o mas malakas ang kanyang posibilidad na mangyari ito. Pero kung kulang po kayo sa paniniwala sa spell na inyong ginagawa, ay wala rin po, nagsasayang lang kayo ng oras at panahon. Dahil ang mga spell at ritual ay kinakailangan na malakas ang iyong paniniwala. Isa yan sa mga main ingredients upang gumana ang mga spell at ritual.
Simulan na po natin. Narito po ang inyong mga kinakailangan gamitin sa pagsasagawa ng ritual na ito. Kailangan nyo ng pulang ballpen. Yung hindi pa nagagamit ay mas mabuti po. Kailangan nyo din ng malinis na papel. Kahit maliit lamang po, okay na po. Gupitin ito ng pasquare. Kailangan nyo din ng pulang sinulid. At syempre, kailangan nyo ng tahimik na lugar kung saan kayo makakapagsagawa ng inyong ritual na walang nakakaisturbo sa inyo. Kailangan focus kayo at i-clear ang inyong mga utak bago magsimula sa paggawa ng ritual na ito. Narito ang pamamaraan. Ito ay dapat ninyong gawin sa Biyernes. Kahit ano pang Biyernes yan, unang Biyernes, huling Biyernes o nasa gitna po ng buwan ay pupwede niyo pong gawin ang ritual na ito. Dapat po ay gawin ito sa gabi bago kayo matulog. Unang ihanda ang papel na malinis na iyong ginupit ng pasquare. Isulat ang iyong buong pangalan sa kaliwang bahagi ng tatlong ulit. Buong pangalan po. Siyempre kasama ang iyong apelyido. At sa kanang parte naman ng papel ay isulat naman ang kumpletong pangalan ng inyong crush o ng taong inyong nais ma-attract. Tatlong beses din pong isusulat. Pagkatapos ay tupiin ito ng dalawang ulit. Matapos matupi, ay talian ito ng pulang sinulid. Pagkatapos matalian ng pulang sinulid, ay ilagay ito sa ilalim ng inyong unan. Hintayin po na ito ay umepekto. Kunin ito sa ilalim ng unan tuwing Biyernes, hawakan sa iyong kamay at magdasal ng pitong Ama Namin, pitong Aba Ginoong Maria at pitong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod ang inyong hiling na ma-attract ang taong inyong crush upang mapansin ka nila at mahalin ka nila. Hayaan lamang po ang papel na tinalian ninyo sa ilalim ng inyong unan. Ilabas lang ito tuwing Biyernes ng gabi at bulungan ng pitong Ama Namin, pitong Aba Ginoong Maria at pitong sumasampalataya. At hintayin po na ito ay umepekto. Pinapaalala ko lang po ulit na ang ritual na ito ay mas malakas ang bisa kapag buo ang paniniwala ng sino mang gumagawa ng ritual na ito. Yan po ang isa sa mga napakaimportanteng ingredients upang mapagana ang spell na ito. Sana po ay gamitin sa kabutihan. Hanggang dito na lang po ang ating video. Mag-comment po kayo at paki-like po ang videong ito. Salamat po sa panonood. God bless po sa inyo.